Hello guys, good morning, good morning. Talking talking lang tayo about kay Ai. Alam nyo, maraming nasasaktan. Siguro ano, hindi naman siguro lahat, pero yung mga ano, yung mga age gap, maraming nasasaktan guys. At maraming nagtatanong, bakit kasi pumapatol pa yan? Hindi mo maano yan. Hindi namin masisisi yung mga tao nagsasalita ng ganyan guys. Kasi isa na rin ako dyan. Nung yung nagkaroon ako ng relasyon sa bata ko na asawa, 14 years ang gap namin guys. Nung magnobyo kami, halos lahat talagang nagagalit sa amin na ano, pinagsabihan ako. Ang tanga-tanga mo naman, gagamitin ka lang yan eh. Mag-isip ka naman, ganyan. Talagang ano, kaya yun sa mga comment-comment ni Ai Ai yan, ramdam ko yan. Kasi kami, alam namin, totoo yung sinabi ni Ai. Alam namin na baka darating ang araw, maghanap siya ng iba. Ganyan din ako noon before ako nagpakasal sa asawa ko. Or before ko siya pinakasalan. <laughs> Char. Ganon yon. So, ang nangyari naman noon, sa 15 years na, 14 years namin na gap, may ano pa doon, ang pinakamasaklap pa doon, harap-harapan namin mag-asawa. Pinagsabihan siya, "Kuya, bakit buti ikaw pumatol ka sa mas matanda sa'yo, ano?" Pinagsabihan yung asawa ko ng ganyan. Napakasakit. Tapos yung ano naman, may isa naman doon na nagsalita, "Ah, hindi kasi kayo ang nasa side niya. Kaya masasabi mo yan." Sabing ganyan. Kasi, ano eh, pag na-inlove ka kasi, parang bulag ka eh. Bulag ka pa, hindi ka pipi kasi nakakapagsalita ka. Pero bingi ka. Bingi ka sa mga advice ng mga tao. Totoo yan. Kaya, ano, pag nangyari na ganyan ng ano, hiwalayan, talagang sasabihin nila, "Ikaw kasi pumatol ka, ganito, ganyan, ganito, ganyan," ang sasabihin nila. "Bakit pumatol kasi? Alam mo naman sa una pa na ganyan ang mangyayari." Ano talaga, may magsasabi talaga, kami talaga, before namin pinasok yan, totoo talaga yung sinabi ni Ai Ai na Baka darating ang panahon na maghanap siya. Pero kami ng asawa ko naman, sa awa ng Diyos, 14 years na kami nakasal. At, ayun, noon din sinasabi ko, prepare ko na yung sarili ko. Kung halimbawa man na maghanap siya ng iba, yun. Ano, tanggapin ko. Kasi una pa lang, alam ko na na baka mangyari yan eh. Alam ko na eh. Kaya tanggapin ko. Masakit man pero tanggapin ko. Ganyan talaga ang buhay. Pero, siguro, sa bagay, hindi ko pa rin naman masabi na forever talaga kami ng asawa ko dahil 14 years pa lang kami. So, masabi mo yung forever talaga ay yung hanggang kamatayan. Eh, hindi pa kasi kami patay eh, kaya hindi namin alam. Pero ngayon guys, ang pagkakaalam ko talaga, walang nagbabago sa amin. At marami nagsasabi, ang swerte-swerte mo naman kahit bata yung asawa mo. Never, never nang nambabae siya. Never talaga na nambabae siya, guys. Napaka ano ng asawa ko. Napakabait ng asawa ko. Kaya siguro swerte-swerte lang. Siguro kung hindi ko rin sinubukan na mag-asawa ako, di siguro forever na single din ako. Actually, pangalawang asawa ko na rin yung asawa ko, guys. Pangalawang asawa ko na siya. Kaya siguro naman kung hindi ko rin sinubukan na mag-asawa, ayun, single pa rin ako, di ba? Hindi ko naramdaman yung kaligayahan na naramdaman ko ngayon. Kaya si Ai, sana naman si Ai, ano, talagang, sana lang ha, wish ko lang, na sana talagang minahal din talaga siya ng partner niya. Hindi kay yung ginamit lang siya. Yan ang masakit pag ginamit ka lang eh. Sa totoo lang. Kasi yun din ang sinabi sa akin noon. Ano lang ina-after sa'yo, no? Wala naman akong pera kaso nasa ibang bansa kasi ako. Kaya yun din sinasabi nila, yung visa lang ang ina-after niya sa'yo, ganyan. Pakasakit. Pero sa awa ng Diyos, ayun, magsi-senior citizen na ako. Yung asawa ko, 44 na. Hindi pa naman, 2 taon pa bago ako mag-senior citizen. Tapos, yung asawa ko ay 44.
Sa awa ng Diyos, nothing's changed. Nothing's changes. Mabait, mahal ako. At yun lang. Kaya, ano, yung nag-ano kay Ai na ano, sabagay hindi mo talaga mawala, hindi talaga mawala sa ano yan eh, guys, yung pagsisisi, sisisihin nila. Bakit kasi? Hindi mo talaga mawala yan. Tsaka kami, ano, feel, alam na namin yan na ganyan ang sasabihin ng mga tao kung maghiwalay man kami. Alam na namin yan. Kaso, kami kasi na pumapatol ng mga bata pa, ano yan eh, talagang na-in love lang. Na-in love lang. Alam mo naman, pag umibig ang tao, walang ano. At saka, hindi naman sa pag-ano ha. Ang ngayon, ang sinisisi kay Ai dahil sa age. Pero hindi naman siguro sa age dahil maraming may mga bata din dyan, naghiwalay din naman, di ba? Yung ano lang talaga, pero ewan ko kung ano talaga yung ano ng lalaking yun, hindi ko alam. Pero sana, ang ano ko lang, sana minahal din niya si Ai. At matakot siya sa karma. Yun lang. Nalungkot ako. Talagang nalungkot ako dahil ano eh, pareho kami ni Ai na ano. Yung, ang sa kanya lang, 30 years ang gap nila. Kami naman ng asawa ko, 14 years. Pero, ano, going strong pa rin. Talaga, going strong pa rin. Thank you.